Pag may Revo kayong 7K ha, mga migs, mga par, ito oh. Itong fan cover ba to? Ha? Radiator shroud. Importante to oh. Ito. Pag wala ito, kahit na anong gagawin nyo, mag-overheat na mag-overheat yan. Ito, pinaka-importante ito sa lahat oh, sa 7K. Ayan, 7K Revo o 5K. Basta itong pinaka fan cover na lang to para ano, para mabilis, mabilis banggitin. Nabubulol ako sa shroud cover eh. Shroud round. Ay, no? Pangalan? Ah, radiator shroud.